Hindi na nakapagtimpi ang sikat na aktres at vlogger na si Ivana Alawi at sinupalpal ang mga netizens na nagpapakalat na issue na kabit daw siya ng Bacolod City Mayor na si Mayor Albee Benitez. Matatandaan kamakailan lang ay nag-viral ang isang video kung saan nakita si Ivana Alawi na kasama niyang nagbakasyon sa Japan si Mayor Albee Benitez. Agad na inulan ng intriga sina Ivana at Mayor Albee na baka siya daw ang sinasabi niyang bago niyang boyfriend na non-showbiz. Especially since biglang nag-announce si Mayor kamakailan na single daw siya na ikinagulat naman ng kanyang asawa at anak. Pero ngayon nga ay tila napikon na si Ivana Alawi sa mga naglilink sa kanya kay Mayor Albee Benitez. Ayon kay Ivana, ito daw ang una't huling beses na magsasalita siya patungkol sa issue with Mayor Albee. Hindi daw siya ang girlfriend nito at nakilala at nakasama niya lang daw si Mayor Albee nung nagkaroon siya ng trabaho sa Bacolod. At besides, hindi lang naman daw ito ang politikong naging kaibigan niya. Nilinaw din niya na may boyfriend talaga siya ngayon pero hindi ito politiko kundi literal na simpleng tao lang. Narito ang kanyang naging pahayag. There are posts and issues involving my name. I try to stay quiet at dumedma na lang dahil sa paniniwala ko na hindi ako dapat magsalita lalo kapag alam ko na wala akong ginagawang masama. But because of the false accusations and hurtful words that are being thrown to my mom and Mona, kinailangan ko nang linawin ang mga bagay. This will be the first and last time na magsasalita ako tungkol dito. Hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez. I met him when I had work in Bacolod. He was very accommodating and friendly. At hindi lang siya ang politikong nakilala ko at naging kaibigan. I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician. Sana this helps clear my name and clarify all rumors. Samantala, hindi naman binanggit ni Ivana Alawi o nilinaw ang video na kasama niya si Mayor Albee sa Japan. Pero to be fair naman, bukod kay Mayor Albee, nandun din sina Joey De Leon at ang asawa niya sa video. Nandun din si Mona sa likod niya. So possible na work-related din ito, especially since bukod sa pagiging mayor, eh isang TV show producer din itong si Mayor Albee Benitez. Siya ang producer ng ilang TV shows tulad ng Lunch Out Loud at Rated Korina sa TV5. Mostly from TV5 ang mga naiproduce niyang shows. Ayon pa sa mga fans ni Ivana Alawi, baka may guesting appearance lang siya sa isang show ni Mayor Albee o baka naman talagang nagkasabay lang sila sa airport at coincidence lang ang naging pagkikita nila doon. Siyempre dahil nagkakilala na sila sa Bacolod dati, nagkamustahan sila na saktong nakuhanan naman ng video. Pero kung hindi si Ivana Alawi ang kabit ni Mayor, ang Viva Max star na si Angeli Khang ang tinuturong kabit. Ito yung unang isiniwalat ni Xian Gaza na isang Viva Max star na may politikong sugar daddy. Pero ang malaking question ngayon ng mga netizens, sino kaya itong maswerteng non-showbiz boyfriend ni Ivana Alawi? Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.